Hi everyone!
Seat fasten your seatbelt. Open the window blind.
Welcome to my vlog. For today's video, we were going to Yerevan in Armenia.
Put your armrest up and close your safety belt. Thank you for complying with no smoking policy, and we would like to remind you that smoking is only permitted in the designated area of the airport.
So, Yerevan is a three-hour flight from Dubai, from D X B. And for today, excited kaming lahat to explore what's we're gonna experience here in Yerevan. So, from Yerevan, um, what do you call this one? Um, airport, we took a taxi going to the city proper. And then, hahanapin namin dyan yung aming hotel. And after that one, um, maghahanap kami ng restaurant kasi gutom na kami kasi almost, uh, one o'clock by that time. So, ayan, kasama ko pala ang aking mga kapamilya sa buhay. Um, and then, napunta kami dito sa isang Chinese restaurant. Um, ang good thing na lang is Filipino yung nagsiserve dyan. So, madali lang yung pag-order namin ng mga, ah, nasa menu and, you know, nakaka-at home din. Kasi at least Filipino din yung nagsiserve. And then, it's a Chinese restaurant nga po pala. So, hindi ko na na-videoan kung anong food yung na-order namin kasi kumain talaga kami agad. Sa gutom ba? So, after that one, naglakad-lakad kami. Kasama namin si Baby Ari, na walang reklamo. And then sa gabi, pumunta kami ng Republic Square. So, kung pupunta kayo dito sa Yerevan, don't miss na hindi kayo pumunta dito sa Republic Square. Ang ganda ng moon na yan. Ng gabi na yan. Moon ng gabi na yan, sorry. And then, yan. Madaming mga turista din ang pumupunta dito sa Republic Square kasi famous nga siya dito din pag mga, para sa mga tourists na napupunta rito. So, ayan, ikot-ikot kami. Ini-enjoy-enjoy namin yung, um, gabi dyan sa Republic Square. So, yan. Maganda yung mga ilaw. Yan, yan kami. Enjoy na enjoy kami paikot-ikot. <laughs> Ayan, paikot-ikot na kuha. Nakakatuwa lang na kasama mo yung mga kapamilya mo. And yan pala yung flag ng, um, Armenia. So, yan. Ini-enjoy lang muna namin dyan. Siguro nagstay kami dyan ng mga thirty minutes siguro. In-enjoy-enjoy. At nakakatuwa din naman kasi maganda yung panahon ng, ano, ng time na yan. So, actually, hindi ko din inaasahan na mapupunta din ako sa Armenia, na may experience ko din tong lugar na to. Parang wala siya dun sa mga bucket list. It's just happened na, sige, pumunta tayo, na biglaan na nag-usap-usap lang. So, yun, at least, um, blessed and thankful ako na at least na-experience ko na mapunta at makapag-travel ng Yerevan. And after sa Republic Square, um, naglakad-lakad ulit kami kasi, um, Medyo maaga pa yung gabi. Madami pang tao, madami pang open na mga tindahan, marami pang restaurants na bukas. Pero ang good thing dito sa Yerevan or dito sa Armenia, madami kang makikita kung mahilig ka sa coffee, sa smoothie, halos lahat ng part ng street merong mga pwedeng mabilhan katulad niyan. Pero ako ang trinay ko dito, ang gusto ko matry is ice cream naman. Kasi gabi na, hindi na ako masyado nagko-coffee sa gabi. So yun, bumili kami dyan ng ice cream, which is masarap siya. Yan, in-enjoy-enjoy muna namin. Pero yung mga kapamilya ko sa buhay, ano, siguro coffee at ang in-order nila. And after that one, pumunta kami dito sa may Metro Square. Dito sa, ano, sa Yerevan.
Wala na ako sa tubig.
Yan, may patubig dyan. Ang lamig ng water and malinis siya. Free ang water. <laughs> Kaya, mm, magandang experience. Yan siya. So, dyan lang yan malapit sa metro. Metro na, metro station ng Yerevan. So, syempre, napagod na naman kami dyan. Naghahanap na naman kami dyan ng makakain. So, yan ako. Walang mai <laughs> mainam na kuha sa video. Yan. And after that one, pumunta kami na ulit sa isang restaurant para kumain ng sinasabi ng Kachapuri.
Like this?
Ito pala yung Kachapuri. May egg siya sa gitna, tapos bread siya sa gilid.
Ay, may ano, may
Masarap siya. And it must try kung mag-visit kayo dito sa Yerevan.
Ididip mo lang yung bread sa labas.
Na-enjoy ko to. And the following day, the second day, naghanap ulit ako nito at nag-order ulit kami ng gantong food. Pero hindi na dito sa restaurant kasi meron namang ibang restaurant na nagki-cater and nag-offer ng gantong, um, food nila. So that's for now. Thank you!